Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dinalaw nga ng malditang si Farrah ang kanyang malditang ina at habang nag-uusap ang dalawa ay biglang tumawag si Darius sa kanya. Sinabi nito na meron silang date at may reservation na nga siya sa restaurant kung saan sila unang nag-date. Dahil dito ay problemado ngayon si Lucy dahil hindi niya alam kung saan sila magkikita. Binigyan naman siya ng ideya ng kanyang ina at sinabi na kung meron siyang kaibigan na nakakaalam, iyon ay walang iba kundi ang best friend ni Lucy. Sinabi niya na pumunta na lang ito kay Joyce upang tanungin kung saan ang restaurant na iyon at magpasama. Subalit nahalata agad ni Joyce na hindi alam ni Farrah kung saan sila magkikita ni Darius. Kaya naman, pasimple nga niyang sinabi ang salitang M's Gourmet Restaurant at inakala talaga ni Farrah na doon nga ang date nilang dalawa ni Darius. Habang nasa biyahe ay masayang masaya pa siya na nag-aayos ng kanyang mukha. Ngunit pagdating niya sa area o sa restaurant ay wala palang reservation doon si Darius dahil hindi naman iyon ang lugar kung saan sila unang nag-date. Tawang-tawa nga noon si Joyce noong mga oras na yon habang iniisip ang katangahan ni Farrah. Dumating naman si Apo Berta sa mansyon at nakausap nga nito si Joyce. Sinabi niya na kailangan na ni Darius na mag-ingat kay Farrah dahil masama ang kaluluwang nasa katawan ni Lucy. Sinabi naman ni Joyce kay Darius ang mga sinabi ni Apo Berta, subalit nagdadalawang isip itong maniwala dahil imposible naman na magpalit ng katawan si Lucy at si Farrah. Ngunit pagdating sa restaurant kung saan nga sila unang nag-date ni Lucy ay wala doon ang kanyang hinihintay na asawa, subalit naroon naman si Farrah na kanyang inaakalang si Farrah talaga. Tinanong niya nga ito at nilapitan kung anong ginagawa nito, subalit naiiyak nitong sinabi na nagkape lang siya at aalis na rin agad siya dahil ayaw niyang maabala ang date ng dalawa. Ayaw niya rin namang pagselosan siya ng asawa nito. Pinigilan nga siya ni Darius, subalit hindi na nga ito nagpapigil pa.